Hello mga ka-MOMSVLOG, so may tuturo ko sa inyo. Ito is about sa paggagawa ng sarili nating calendar. Hindi nyo ba alam na pwede tayong magawa ng sarili nating calendar gamit ang ating Google Chrome? Yes, mga ka-MOMSVLOG, kayang-kaya. So before natin to simulan, kung hindi ka pa nakakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click na rin ang notification bell para updated, updated ka sa mga ganitong klaseng tutorial. Ano? So let's start! Tayo sa ating mga Google Chrome. Then dito, search natin ang Photoponia. Then click natin ang search engine. Ayan, pag may nakita kayong ganito, click nyo yan. Then ganyan ang lalabas. I-click natin ang calendar. Pag may nakita kayong ganyan, i-close nyo lang. Mga ano, mga ads. Ayan, kailangan two thousand twenty-five nakalagay dyan sa year, ano, so two thousand twenty-five naman nakalagay dyan. Click natin itong choose file kasi pipili tayo ng picture na gusto nating ilagay sa ating kalendaryo. So mag-choose tayo ng picture dito. Ayan, halimbawa gusto ko itong picture na to, yan ang ilalagay natin. Then click natin ang done sa taas. Then click natin ang go. Then click natin itong arrow pababa. Yan, nakikita nyo sa taas, nagda-download, downloading file, ano. So, ayan na. Pag lumabas ng ganyang open, ibig sabihin na sa gallery natin yan. So, back tayo, punta tayo sa ating gallery. So, ayan na siya. O, may kalendaryo na tayo. Ano, so, magpipili kayo ng magandang picture na makukuha talaga yung buong mukha niyo, ano. Like itong una kong ginawa. Ayan, may isa pa akong ginawa. So, di ba may kalendaryo na tayo ng atin, ano. So, yun lang. Sana sundan nyo. Bye-bye. Follow for more.